Magandang gabi sa lahat ng tagapakinig ng Gabi ng Lagim. Ako nga po pala si Anne, at nais ko lamang ibahagi ang isang karanasang hindi ko malilimutan, isang karanasang tumatak sa akin at nagsilbing bangungot na hindi ko na muling gugustuhing maranasan. Ako ay isang ordinaryong vlogger. Mahilig akong kumuha ng videos at mag-explore ng mga lugar na hindi ko pa napupuntahan, lalo na iyong mga abandonado at pinaniniwalaang may mga espiritu. Gusto kong maging kilalang vlogger, kaya't gumagawa ako ng mga content na kakaiba. Mga lugar na hindi madalas puntahan ng nakararami, kagaya ng mga abandonadong lugar. Isang araw, may nakita akong video sa aking newsfeed, isang Halloween special ng Kapuso Mo, Jessica Soho. Ang Diplomat Hotel sa Baguio, isang abandonadong hotel na puno ng misteryo at kwento ng mga nagpapakitang espiritu. Hindi ko maiwasang magtaka kung ano ang mayroon sa hotel. Nakakatakot ang hotel, pero parang may humihila sa akin para puntahan ito. Sabi ko sa sarili ko, kailangan kong makita ito ng personal. Nang dumating ang araw na wala akong pasok, hindi ako nag-aksaya ng oras para puntahan ang Diplomat Hotel. Nag-impake ako at bumiyahe papuntang Baguio. Ang una kong destinasyon ay ang Diplomat Hotel. Gusto ko sanang masilip muna ito bago ko i-vlog, upang makita kung may mangyayari ba sa aking kakaiba. Pagtapak ko pa lang sa hotel na iyon, iba na ang aking pakiramdam. Bumungad sa akin ang lumang hotel, madilim at puno ng misteryo. Halos walang tao sa paligid at ang tanging ilaw ay nagmumula sa loob ng hotel na tila hinihikayat akong pumasok. Kaya naman dali-dali ko na nilabas ang kamera ko para kunan ang lugar at i-vlog na rin ito. Nung mga oras na yon, tila napakatahimik ng lugar at ang tanging maririnig mo lamang ay ang mga tunog ng mga ibon na naninirahan sa loob ng abandonadong istruktura. Ako na lang pala ang mag-isa nung mga oras na yun. Kaya naman binilisan ko na ikutin ang lugar para ma-vlog ko lahat ito at makaalis na. Habang ako'y paalis na, hindi ko inaasahan na may kakaiba akong mararamdaman pagtalikod ko. Biglang nanlamig ang buong katawan ko at parang may yumakap na malamig na hangin sa akin, kasabay ang isang amoy na kakaiba, amoy sampagita na sa sobrang tapang ay parang sinasakal na ako. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko, ngunit sa takot, agad akong tumakbo palayo. Bumalik ako sa hotel na tinutuluyan ko para doon na lamang magpahinga. Dahil sa pagod, napagdesisyonan kong mag-shower agad para makapag-relax. Ngunit habang nasa banyo ako, naramdaman kong tila may malamig na hangin na humaplos sa aking balikat.
Hindi ko na lang ito pinansin at inisip kong dala lamang ito ng pagod mula sa biyahe at kaba na dala ng Diplomat Hotel. Nang matapos akong mag-ayos, umupo ako sa kama at nagdesisyon na i-edit ang mga videos na nakuha ko. Habang pinapanood ko ang vlog, bigla kong napansin ang isang clip ng aking video na may kakaibang anino. Dahan-dahan kong nireplay ang video at nakita ko ang malinaw na anino ng isang babae. Nakasuot siya ng puting damit, parang isang madre. Napatigil ako at biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang ba ito o totoo nga ang nakikita ko. Kaya naman ibinaba ko na lang ang laptop ko at humiga na lang sa kama. Ngunit nang ipikit ko ang aking mga mata, mas naramdaman ko ang bigat ng paligid ko. Hindi ako makatulog at parang may nagmamasid sa akin sa loob ng kwarto. Nang buksan ko ang ilaw ko, doon ko nakita ang madre na nakatayo sa gilid ng aking kama. Hindi ako makagalaw at nanlalamig ako sa takot. Hindi ako makasigaw at hindi ako makapalag. Ano ang kailangan mo? Ngunit walang sagot. Narinig ko lamang ang malamig niyang buntong hininga at naramdaman ko ang malamig niyang kamay na dumikit sa aking noo. Nang maramdaman ko iyon, bigla akong dinala sa dilim at nawalan ako ng malay. Nagising ako kinabukasan na may takot at baka muling magpakita ang madre sa akin. Kaya naman nag-impake na ako ng mga gamit para makauwi na ako sa Maynila at para makalimutan na rin ang na-experience ko sa abandonadong lugar na yun. Pero akala ko lang pala lahat ng yun. Pagbalik ko sa Maynila, hindi ko pa din makalimutan ang mga nakita ko at na-experience ko, kaya naman inimbitahan ko si Bea para mag-overnight sa kondo ko. Siya nga pala ang nag-iisa kong kaibigan. Hindi ko sinabi sa kanya ang tungkol sa nangyari sa akin sa Baguio dahil ayoko nang takutin pa siya. Nagbanding kaming dalawa nung gabi na yun. Nanood kami ng Korean drama at nag-food trip na din. Habang kasagsagan ng panonood namin ng movie, biglang nagpaalam si Bea para magbanyo. Habang nasa banyo siya, bigla ko na naman naramdaman ang malamig na hangin na dumadampi sa mga balat ko. Kaya naman bumalik na naman ang kaba ko na baka magpakita na naman ang madre sa akin, ngunit sinubukan kong hindi matakot. Ilang sandali pa, narinig ko ang malakas na sigaw ni Bea mula sa banyo. Dali-dali akong tumakbo papunta sa kanya. At sa hindi ko inaasahan ay nakita ko siyang nakaupo sa sahig, nanginginig, at ang mga mata ay nakatingin sa salamin ng banyo.
Ane, nakita ko siya, nakita ko siya.
Nanginginig niyang sabi. Hindi ko agad naintindihan ang sinasabi niya, kaya tinanong ko kung sino ang nakita niya. Sino ang nakita mo, babae ba? Tanong ko, habang pinipilit siyang pakalmahin.
Dahan-dahang tumango ang kaibigan ko. Nung naghilamos ako, akala ko ako lang ang nandoon sa salamin, pero nang tumingin ako ulit, may babaeng nakatayo sa likod ko. Nakaputing siyang damit at masama ang tingin nito sa akin. Nung mga oras na yun, nanginginig ako sa takot habang hinila ko ang kaibigan ko palabas ng banyo. Hindi ako makapaniwala na hindi lang ako ang ginagambala nito, bagkus pati na rin ang kaibigan ko. Nang gabing iyon, habang pareho kaming hindi makatulog ay muli naming naramdaman ang malamig na hangin sa kwarto ko. Ang ilaw sa kondo ko ay nagpapatay-sindi at palapit ng palapit sa amin ang madre. Ang mga mata nito ay puno ng galit at may binibigkas ito sa kanyang bibig na hindi namin maintindihan. Dahil sa takot ay bigla sumigaw si Bea at tumakbo palabas ng kondo. Sa takot ko, sinundan ko si Bea at pagsilip ko sa kanya, nabagok na ang ulo niya sa baba ng hagdan at hindi na siya gumagalaw at duguan na ang mukha nito. Kaya naman dali-dali akong tumawag ng tulong at ilang minuto lang ay dumating na ang ambulansya. Dinala namin si Bea sa ospital pero huli na ang lahat. Namatay ang aking kaibigan dahil sa dami ng dugong nawala rito. Nung mga oras na yun, sinisisi ko ang sarili ko sa nangyari sa aking kaibigan. Hindi sana ito nangyari sa kanya kung hindi ko sinikreto lahat ng nangyari sa akin sa Baguio. Kaya napagdesisyonan kong i-delete lahat ng videos ko mula sa Diplomat Hotel para hindi ko na makita o maalala pa ang anumang nangyari roon. Nang buksan ko ang laptop, isang kakaibang file ang bumungad sa akin. Isang audio recording na hindi ko naman na-record sa araw na pumunta ako sa abandonadong hotel na yun. Pag-play ko pa lang ng audio, may isang nakakatakot na boses na ang bumungad sa akin. At sa hindi ko inaasahan, ay nagbanggit ito ng salitang,
Isusunod na kita.